Sipag lang mga ka-farmers. Ito ka-farmers, yung si Lola Corazon mga ka-farmers, dito po nagigib sa kabilang bahay mga ka-farmers. Yun, dahil yung kanilang linya po ng tubig ngayon. Ya, pila nakaadlaw ya nga may tubig ya?
Nagturo pa mamintista.
Ah, mahigit isang buwan na pala sila walang tubig sa kanilang bahay dahil yung itong mamaya-maya, yun ang asikasuhin namin, pupuntahan namin at saka tingnan namin yung linya ng tubig kung bakit barado. Sabi ni Lola, mahigit isang buwan na daw silang walang tubig at saka dito na lang sa kabilang bahay nag-iigib. Matanda pa naman. Ganun po kabigat at saka mahirap talaga pong matanda na wala pong tubig sa kanilang bahay mga ka-farmers. Bugat yan, oh. Aabot po sa 70 meters mula po sa kanyang pag-igiban papunta sa kanyang bahay. Barado lagi na, barado.
Ila man ang gibunal-bunalan kay. Tingali ko nung nakasbubak.
Ah, mao lagi. Dito po kanila ang kanilang bahay sa unahan mga ka-farmers. Kapoy no yung tubig. Ito ang dahilan mga ka-farmers kaya nag-igib si Lola ng medyo madistansya po yung kanyang pag-iigiban dahil hindi pala tumutulo yung tubig dahil barado. Kaya yun mamaya-maya, yun ang aming asikasuhin. Dahil para hindi po mahirapan si Lola Corazon na pabalik-balik na lang sa kanyang pag-iiban kahit madistansya na po dahil alam na natin na matanda na po si Lola Corazon.
A few moments later.
Ah, dito pala yung nakakonect yung linya sa kay Lola Corazon dito pala. Kaya ayusin natin at saka tingnan kung bakit hindi po wala pong daloy na tubig yung kanilang gripo.
Ay, ano pala to? Improvise lang pala yung pagkakabit nila. Kaya ito ang ating susuriin natin kung bakit walang tubig yung kanilang linya ng gripo. Watch and learn mga ka-farmers. Putol. Ipos.
Sus. <laughs>
Yung ginagawa namin para mayroon po silang tubig pangsamantala dahil sila po ay matanda na po. Yung ginawa namin, yung ginawa nila, inayos ko lang para mayroon pong tubig dahil hindi po puno yung linya ng tubig kaya hindi po nakapasok po yung linya ng hose. Yung gawin namin pagbabalik namin para mayroon silang maigib, bibilhan namin ng clam para hindi na po to ganito yung paggawa, para hindi po pabalik-balik yung trabaho mga ka-farmers. Para bala, ano na rin, tulong na rin sa mga matanda mga ka-farmers. Kawawa naman yung mga tanda. Oh, ito na rin, natapos na rin yung pag ano namin, paggawa ng linya ng tubig mga farmers. Silipin namin sa gripo nila kung mayroon na bang tubig. Ito ka-farmers. Natapos ko na po yung linya ng tubig doon pagkabit at saka dito na po ako sa kusina ni Lola Corazon at saka silipin namin kung dito na ba tumatagos na po yung tubig. Yo, abli, pareho ko abli ya. Na may agas. Ay, ito na.
Ay, yehey, nana.
Sa wakas mga farmers, hindi na po mahirapan si Lolo Corazon sa pagkanyang pag-iigib dahil dito natapos ko na po yung pag-ayos sa tubig nila at saka malaking kaginhawaan na rin po. Ya, sa may kasulti na ya.
Daghang salamat.
<laughs>
Nagpasalamat po si Lolo Corazon sa pag-ayos po yung kanilang linya ng tubig. Oh, agas na.
Okay.